Sana magtiis ka pa sa akin kahit alam kong nahihirapan ka na minsan.
Hello, hello mga Bebe Loves! Hi, good evening.
Magandang gabi po.
Yes, okay. So, dito kayo nag-aaral sa WSSU.
WSSU po.
Ayan. So, anong year na?
Third year na po kami pareho.
Ah, pareha. So, mag-classmates kayong dalawa
Hindi po, magkaiba po kami ng course.
ng course? Oo.
Siya po si ay ano,
Criminology po siya, tas ako po educ.
Ay, education. Ayan. So, klaruhin lang natin, ano. So, magkarelasyon po kayo, dalawa.
Opo.
So, ilang years na kayo magkarelasyon?
Pero,
3 years na po.
3 years. Ayan.
Magpo 4 years na.
Magpa 4 years na. So, yung ay, bukas anniversary niyo bukas, my God!
Buwas. Ay bukas.
Happy anniversary! Naku, tamang-tama, no?
Yes po.
Kasi for ano to eh, special episode ng Valentine. So, saan kayo nagkakilala?
Actually, nireto lang po siya ng common friends namin.
Mhm.
Syempre, magkakaibigan, tuksuhan, ganon.
Mm. Pero naging friends muna before like ligawan.
Yeah, yes po.
Okay, parang barkada, keme, ganyan.
Nagsasa nag oh, through our friends, nagsasabay po kami sa pag-uwi at sa lahat ng gala.
So, wala pang ano label, like parang nag-e-enjoy lang kayo sa isa't isa kumbaga, no?
Yes po. Yes.
Ano, dire-diretso ba yung ano, 4 years na yan?
3 years po, magpo 4 years. Dire-diretso po talaga yung daloy ng ano namin, relasyon po.
Mhm.
May mga away, syempre di naman maiiwasan yun eh.
Yes, true.
Tapos, may malalang away, syempre di nag-uusap, pero di po namin kinukonsiderang break yon.
Ano, oh, tampuhan lang, oo.
Para po sa amin, wala po talagang putol.
Yung ano ba kadalasan yung pinag-aawayan?
<chuckles> Ano po yung di pagkakaintindihan talaga sa lahat ng bagay.
Matanong ko lang. Oho. Ano yung mga bagay na yun?
Kami po kasi, opposite po talaga kami. May mga bagay na magkakapareho kami, pero kokonti lang. Syempre, nung una, paglalaro niya po sa ano mga online games, nung natuto po ako kung paano laruin <laughs> yun, mas addict na po ako sa kanya.
Hmm.
Nakipagsabay na siya sa akin.
Ah, it's a tie na.
<chuckles> Pareho na kaming <chuckles> ano po
Mas nilagpasan mo na. Tanong ko lang, sino yung selosa o seloso sa inyong dalawa?
pareho ata kami. <chuckles> Pareho ata kaming seloso.
Parehas kayo. Yung pinaka-possessive, sabihin na natin.
Ah, hindi po kami kasi umaabot sa point na nagseselos po kami sa
Pero di umabot sa ano, like pagbabawalan talaga sa lahat.
Okey.
nagseselos po kami sa ano, syempre hindi naman kasi maiiwasan na magkaroon ako ng kaibigang lalaki, di rin niya maiiwasan na magkaroon siya ng
Nagkaroon siya ng
Babae.
kaibigang babae.
babae, oo, 'yan.
So, ang naiintindihan ko po 'yon na may kaibigan siya, tas ang ano ko lang po is limitasyon, which is nagagawa niya naman po.
Uh-huh,
So, ang klase po ng pagseselos namin is hindi po gano'n ka opo,
uh-huh. Kalala, kumbaga, oo.
yung parang selos na tampo lang po, gano'n.
Uh-huh. Na parang ano, parang pabebe lang na wala ka ng time sa akin, dun ka lang sa mga kaibigan mo, ganyan.
<chuckles> Ako po talagang OA. <chuckles> Oy.
<laughs> 'Di ba? Ano, ikaw naman, ano yung pinagseselosan mo madalas kay sa girlfriend mo?
Pareho din po yung 'pag may kaibigan na lalaki, gano'n.
Mga lalaki. Oo, kasi maganda si ate, oh.
Yes po.
Oh, ikaw din, gwapo ka din. Bagay sila talaga, sa totoo lang. 'Di ba?
Thank you po.
Bagay sila. Ano nga pala yung tawagan niyo sa isa't isa?
Han po, Hun, Han.
Han?
Yes po.
Okay. Han.
Short for honey.
Han po. Han.
Short Yes po.
Okay. Short for honey. Pero yung han nyo is Hun.
Ay,
N. Yes po.
Han. Yung ganun yung pagkano, Han!
Han. <chuckles>
Ang tigas. Lalo na pag ano, pag galit. Han, halika nga rito.
<chuckles>
<laughs> Ayan, biro lang. Oo, syempre, paiba-iba tayo ng tawag, ano. Ayan. So, ano ba yung nagustuhan mo kay girlfriend?
Una is mabait and siyempre maganda at cute.
Teka, teka ha, baka mawala ako sa question ko.
Tapos
Sige, ipagpatuloy natin yan mamaya.
<chuckles>
Importante ba sa'yo yung panlabas na anyo? Para sa'yo?
Ah,
Yung una mong tinitingnan sa tao, syempre, tayo kasi, minsan yung mga babae, pag sinabing, OMG, ang gwapo niya. Parang doon ka lang magkaka-interest para makilala mo siya. Di ba?
po.
Sunod na yung ugali.
Yes po.
Sa'yo, ano yon?
Ano, 'pag nagandahan ako, tinitingnan ko muna sa ugali tapos 'pag ano, mabait siya, like 10-10 siya para sa'kin.
Ah,
Like 'pag maganda naman tas opposite naman sa ugali niya, like turn off agad, gano'n.
ugali, bagsak. Ah, yun. Oh, di ba? Eh, kasi minsan may mga magaganda diyan, Diyos ko, panlabas na anyo lang. Pero masama yung ugali, di ba? So, parang nakaka-turn off din. Ganon din sa lalaki naman. Ayan, paano nyo hina-handle nga pala? Kasi, syempre, dire-diretso. Paano nasusustain nyo yung relationship na matibay hanggang ngayon?
sa part ko po, since alam ko kung paano siya magalit, siya po kasi pag nagagalit, ura-urada po yung desisyon niya. Nasasabi niya yung mga bagay na hindi niya dapat sinasabi, pero hindi niya po ako minumura.
Ah, okay.
Never niya pong ginawa yon.
Mm.
Yung mga sinasabi kong mga ura-uradang desisyon, like, ano, yung
Sige, sabihin mo na eh. Tapos naman na yun na
'Pag
di na siya masaya sa
away.
nagdedesisyon.
akin.
Uy, pero masakit yun ah. Masakit yun pag narinig natin sa lalaki.
Nagsisisi na pinagsisisihan ko din naman.
Mm.
Kahit gano'n, naiintindihan ko naman po siya kasi tinitingnan ko po yung mga anggulo na nasabi niya lang 'to kasi kilala ko kasi po siya.
Ayan, oo.
Tapos sa mga past relationship niya, hindi niya naman po naranasan na magkaroon ng away na gano'n kalala. So, di niya po alam kung paano i-handle.
Mm.
So, as a girlfriend po, gusto ko pong i-guide siya para po matutunan niya rin kung paano po i-handle ang gano'ng situation 'pag nangyayari sa'min.
Mhm. Mm.
So, so far po, ngayon 'pag nag-aaway na po kami, alam niya na po kung paano ako i-handle, paano niya po i-handle yung galit niya, tas ano po yung dapat niyang sabihin.
Uh-huh. Ito muna, gaano mo si boyfriend kamahal at gaano mo si kamahal si girlfriend?
Sa 1 out of 10, parang gano'n.
Over. 10. 10 po talaga.
10.
Hindi po ako nagdududa sa nararamdaman ko po. Like, 100%.
Mhm. Yang sinasabi mong 10, nakalingon ka na ba minsan ng babae na medyo na crush-crushan mo dyan sa campus?
Never po.
Never. So, sa kanya ka lang talaga nakatingin.
Never. Yes po.
Ikaw din, sa kanya.
Opo.
Eh, syempre, hindi maiwasan na merong maali-aligi dito kasi maganda. So, ano yan? So, hindi ka ba na, ano, natitempt na, oh, mas parang may spark ako dito. Wala.
Hindi po. Hindi po talaga, hindi
Ayan.
Po kasi.
po. Hindi ko po nafe-feel yun. <laughs>
Ayan. Sige. Oh, mabuti naman kung gano'n. Ayan, ano.
Nung una po talaga, hindi ko po siya type.
Ah,
Nung reto-reto pa lang, nung kaibigan ko, di, parang katuwaan lang po, gano'n.
oo.
Pero yung katagalan kasi nakikita ko na yung ano niya, kung paano siya mag-act as a man, pag mga may babae po na, may kasama po siyang babae, like, ang gentle niya po.
Mm.
Tapos kung paano siya,
Ah, naku, doon ka nabihag. Oo.
tapos kung paano po siya magsalita, yung parang unang ano pa lang, ay, di ako mumurahin nito.
Aha.
Ganong atake po.
Oo, parang may respeto, no? Marespeto. Ayan.
Yun po.
Both sides naman sa family niyo at alam nila na may kayo.
Yes po.
Mas supportive po sir.
Supportive. As long naman na hindi niyo pinababayaan yung pag-aaral niyo, no?
Yes po.
Tapos alam po namin yung limitasyon po namin.
Ayun ang importante kasi mga estudyante, ano, mga estudyante pa kayo eh. So, gusto ko yung narinig ko dito kay ate. Alam nila yung limitations nila. At hindi nyo pinababayaan yung pag-aaral nyo. Okay lang na magkaroon ng relasyon kasi ano din, inspiration din yun eh. Okay, since Valentine's Day ngayon, so araw ng mga puso, ayan, meron kang ibibigay na tatlong rosas sa girlfriend mo at magbigay ka ng from the heart talaga na message para sa girlfriend mo.
Heartfelt.
Ano ang mensahe mo para sa kanya? Sige.
Yes.
Cringe ba ito niya?
Han, una is, I love you and sana hindi ka magsawa sa akin and handa mo akong samahan sa lahat ng paghihirap at problema. At sana magtiis ka pa sa akin kahit alam kong nahihirapan ka na minsan. And thank you sa lahat ng ginawa mo para sa akin, sa lahat ng sakripisyo mo para sa akin. I love you. <laughs> Yan lang po.
Okay. So, ikaw naman ate. So, ibigay mo sa kanya.
Han, unang-una sa lahat, thank you sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Sa pag-unawa, sa pagrespeto, pati na sa pag-intindi ng galit ko. Salamat sa mga panahong andyan ka palagi. Pag may mga nararamdaman akong di maganda, pag di ko naiintindihan yung sarili ko.
Salamat rin sa pagsusuporta. Sana ipagpatuloy pa natin. At sana mas maging matibay pa tayo sa darating na mga taon pa. I love you.
Oh, thank you very much and happy anniversary din sa inyo, right?
Thank you po.
Okay, happy Valentine's Day. Ayan, thank you so
Valentine.
Happy Valentine's Day, love.
much. Oo, ayan. Yan lang mga bebe loves. Nako. Alam mo, kahit mga bata pa sila talaga, kahit kanina nung may mga na-interview din kami, sobrang matured na ng mga isip nila. Grabe. Saan ba nanggagaling yung mga hugot nila, no? Kasi dati yung mga ganyang edad, hindi pa masyadong mature eh. So ngayon parang, Diyos ko my God, parang 60 years old na yung pag-iisip nila. Grabe, pero may natutunan tayo, ha? So, ayan, good luck po sa lahat ng mga may mga ano diyan, may mga jowa, ano. Sana lagi lang ganyan, sana lagi lang masaya ang buhay, ano, sa ating mga relasyon. Kaya good luck sa inyo. Sana magtagal at magkatuluyan kayo. Ayan. Thank you so much.